Hi Leo, August 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng pinaka-exact messages para sa inyo. Ngayong bagong buwan ng Agosto, as usual, ay mensaheng gabay lamang po para sa mga Leo. Lagay lang natin to sa gilid. Anong maiwan natin para sa mga Leo? Anong kailangan nilang marinig? Mensaheng gabay, Leo. Message. Leo. Okay. Message, advice for Leo this month. Okay. So, cut natin into 3 this time. Okay, tingnan natin. Four of Wands, reverse, 4 and 4 of Pentacles. Okay. Ayan. Parang gusto ko pang mag-add ng isa, ba't di natin pinakita? Five of Wands. Umangat na naman. Kakaangat lang sa Aries. Both are in reverse. Pero, 4 and 4. Andito na tayo. Moonchild. Ano yan? Leo season. Four of Wands. About celebration. Happy birthday po sa mga nagsiselebrate na Leo. Ito na. May kasiyahan po. Na personal matter ito eh. May pagkamalalim. Kung ano man yung pwede niyong mabuo ngayon na selebrasyon sa realidad, tayo pa rin po ay magkakaiba ng posisyon, sitwasyon. Pero maybe isang reminder lang ito na kailangan niyong marinig that you are being loved, Leo. Ayan, i-enjoy niyo itong season na ito. I-allow niyo naman ang inyong mga sarili na mag-enjoy. Okay, ito yun. Selebrasyon. Selebrasyon? <laughs> Ayan. Okay. Maaring merong, ayun na, party? Birthday nyo eh. Malamang may party, Moonchild, para sa ilan. Okay, meron kang events, pwede rin na pupuntahan. Could be about your personal or professional sector. Maaring may ilang agenda when it comes to your circle of friends or groupmates, workmates. Maangat yung inyong social side or aangat yung pagiging life of the party ng ilan, why not? Paangatin yung kasiyahan, yung enjoyment, kumbaga, have fun. Deserve ang magsaya ng mga Leo ngayon. At ano pa, 4 and 4, andito.
Parang andito yung fulfillment, yung happiness na deserve nyo. Gaano man minsan, di ba? Sa reality, again, I know, hindi madali para sa lahat. Pero binibigyan ka ng pagpapayo ng baraha. Andito, secured ka. May protection, may ilang support mula sa kapareha, kung kayo ay nasa isang relasyon na, or dito sa ilang pamilya na meron kayo four. Sobrang nag-highlight ang home sector. And pagdating sa trabaho, Leo, all eyes are on you. Lahat sila ay nakatingin sa'yo ngayon. Para bang ikaw ang hinahanap-hanap ngayon. Hindi mo pa man yan mapuna pero napapansin ka, nakikita ka, na-appreciate ka. Paangatin lang yung tamang confidence, huwag nyo aalisin yan, yung enerhiya, okay? Meron pong improvement, Five of Wands, reverse. May improvement pagdating sa relationship. Mas okay ngayon. Especially kung i-compare nyo, kung magiging practical tayo, ikukumpara nyo itong mga ganap nitong mga nakalipas na linggo or buwan ng taon sa August, bilang andito tayo ngayon sa inyong season. Okay? Improvement or even development when it comes to your career. Again, unahin lang yung tiwala. Huwag alisin yung tiwala na meron kayo sa inyong mga sarili at kayo'y nakikita yung inyong mga charisma. Oo nga, bilang si Venus po. Astrologically speaking, Venus, the planet of love, beauty, and attraction, is still currently in your sign, Leo. Kaya ako rin na-mention yung pagiging magnetic nyo. Yung pag-increase ng inyong, yung kayo, okay? Hindi nyo pa man yan ma-realize. Yung inyong mga appeal and charisma. May improvement, family, relationship, work, na ang ganda. Mapapasana all ang lahat sa mga Leo ngayon. Okay, other messages, money, work-wise. Ito yung best, best month para mag-focus kayo sa ilang goal nyo ba na gusto nyong marating in the next coming months or a year from now, why not? Ano ba yung mga goal nyo pa? Walang imposible with Four of Pentacles. Kapit nyo, gusto nyo nang meron, syempre pa, yung mas meron ng tatag, may pang long term na situation. I-allow nyo lang yung sarili nyo na magplano muna, okay? Unti-unti, hindi nyo kailangan ma-pressure para sa ilan. Take everything one day, one step at a time. Ano ba yung mga goal nyo? I feel na meron ditong parang mabubuhayan kayo ng pakiramdam na parang refreshing. Refreshing? Hindi, parang merong fresh starts or new beginnings for some of you. Money or work, family, andito na lahat. Yung security, yung comfort, and yung stability when it comes to your relationship.
Ang ganda. Lagi nyo lang tatandaan, okay, ito yung pinaka-word natin, na meron kayong lakas, andito yung strength nyo ngayon. This is not the best month para malugmok kayo sa isang sitwasyon o relasyon, okay? Pakitaan nyo ito ng inyong kakayanan. Natural na kakayanan. I-showcase nyo yan sa showtime. Hindi ito yung best month para ipagsawalang bahala nyo ang pwede nyo pang maipakita. Okay, paangatin nyo yung natural na abilidad nyo sa trabaho, sa pera, pamilya, relasyon. Meron. Okay? Sobrang merong pag-increase or pag-level up sa ilang sitwasyon. Okay, claim natin yan for you. Kuha tayo ng pinaka-final words, advice for this month. Leo, anong kailangan marinig ng mga tao ito? Ayan. Ang dami, kukunin ko yung pinaka-baraha. Ayun na. Justice. Ang ganda. Andito yung balance, yung fairness, yung hustisya. Well-deserved ang magsaya at itong mga na-mention natin or nakita sa inyong baraha. Ito, yung mga deserve nyo mula sa ilang aking nabanggit na kasiyahan, deserve nyo yan. You deserve love. Para sa inyo ngayong August 2024, Leo.